Masugid na tagapanood ng The 700 Club Asia si John Ray. At sa kabila ng mga napapanood na kwentong punong-puno ng pag-asa, nabalot pa rin ang kanyang buhay ng labis na takot at kahihiyan nang hindi siya pumasa sa nursing licensure exam noong 2009.
Na-down ako. Sabi ko, Lord, bakit naman po ganun? Di ba nag-aral naman po ako? Lumapit naman po ako sa inyo. Pero ba't ganito po? Hindi ako lumalabas ng bahay for almost 1 week. Kasi ayokong makita. Mas gusto ko pang nagkukulong.
Bagamat siya ay may pagdududa, nagpatuloy pa rin siyang sumubaybay sa programa.
Binibigay ni Lord yun actually. All we need to do is receive it.
Nagpe-pray si Pastor Peter. It's all about victory. So sumabay ako sa prayer. Pumapasok lang sa tenga ko nun, right now, receive your victory. Sabi ko, Lord, this is it. Talagang na-uplift ako nun.
That at the name of Jesus, you said in your word, every knee will bow and every
Sabi, accept Jesus as your Savior and Lord. So inaccept ko na po kaagad yon. Lahat ng burden na natalo ko sa isang laban nung nakaraan is na-comfort.
Dumulog din siya sa prayer center upang humingi ng panalangin na makapasa siya sa board exam.
May nag-reply naman, sabi, keep your faith to the Lord. Meron palang mga best friends pa.
At naging tapat ang Diyos sa buhay ni John Ray. Taong 2011 nang makapasa siya sa nursing licensure exam.
Sabi ko, Lord, thank you po talaga sa another blessing. Talagang claim ko kaagad yung victory.
Makalipas ang ilang mga taon, ikinasal si John Ray kay Catherine at nagkaroon sila ng anak. Ngunit
Dumating na naman ang isa pang unos. Ito po yung time na nagkasakit po yung anak ko. Nilagnat po siya. Meron po siyang pneumonia noon. Ngayon po, lumaki naman po yung tiyan.
dahil dito, kinailangan siyang kabitan ng nasogastric tube para siya ay makakain at ng oxygen tube para makatulong sa kanyang paghinga.
Tapos dumating po yung time na pinapapirma na kami ng consent. So pinirmahan namin. Pinanghinaan ako ng lahat. Pinanghinaan ako ng faith. Pinanghinaan ako ng katawan, ng isip. Gulong-gulo.
Habang binabantayan niya ang anak sa ospital, muli siyang nakapanood ng The 700 Club Asia.
A lot of na nanonood ngayon na nananalangin para sa iyong anak. God's healing you. God.
Nagdadasal din ako. Hawak-hawak ko yung paa na yun. Sabi ko, Lord, I received the healing.
At dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Unti-unting umayos ang kondisyon ng anak hanggang sa tuluyan na siyang gumaling.
Nagpapasalamat talaga ako kay Lord kasi Lord, suddenly it's a miracle.
Nakatulong ang pagsubok na pinagdaanan ni John Ray sa buhay sa kanyang trabaho ngayon bilang isang ganap na nurse.
Isa po akong hemodialysis nurse para tulungan ang mga taong pinanghihinaan din ng pananampalataya sa mga pasyente po namin. Huwag kayong panghinaan ng loob. Dahil sa mga panahon na mahina, Ang kalooban nyo, mahina ang isipan nyo, nandoon ang Panginoon na umaakay sa inyo.
At sa tulong ng Prayer Center, nakadalo si John Ray sa simbahang kumakalinga sa kanyang paglago sa Panginoon.
Ngayon, pinagdasal ko rin po na sana po makasama ko na po yung pamilya ko.
At sa pagsisimula ng 2019, buong pamilya silang sumalubong sa bagong taon na sumasamba at nagpupuri sa Panginoon.
God is my savior, God is my best friend. Para siyang isang kuya at isang magulang para sa akin. At lahat ng blessing at lahat ng tao na nakapaligid sa akin is bigay niya para mas lalo akong lumago. At ngayon, kung ano yung meron ako, mai-share ko rin naman po sa iba.